Hindi pa rin makagalaw.
Taon na rin yun, ano, hindi ako napunta, no? Ayan, baka sakali tayo.
Ayun, uh, mga kabukbok, ito si ano no, si Jubin, uh, isang nasagasaan ng dump truck ay na, nadaganan ng dump truck. Oo, hindi siya makagalaw mga kabukbok. Ano yun, kalahating katawan? Kalahati. So pati yung pati yung ano, hindi na <laughs>
Hindi na dali.
hindi nadali yung isang ulo. Ah, <laughs>
Pati po yung ulo, nadali.
Ay, naku.
ah.
Katiter.
Ayun.
Nakakatiter na.
Kahit iganon mo yung paa mo, wala.
Wala. Ito, umangat-angat ko. Wala. Gagano lang.
Yung isa.
Nagaganon, hindi.
Gagano lang.
Ayun lang bahay nila, Idol Jim.
Mm. Pero ba, tumutulong ka din sa maglabas sa asawa mo, no?
Gagalaw to.
Ah, ito yung, itong bahay nyo lang. Isang parang isang kwarto lang. Mm. Anak mo to, kuya? Yun. Kawawa naman mga kabukbok, no? Si Kuya Jubin. Pa paano nadaganan ng dump truck yan?
Kano yung nag- nag-jack ako, bumigay.
Nag-jack ka tapos, ano yun, pag nung nadjackan mo, walang, wala, wala nang gulong yun.
Wala. Tinanggal, tatanggal ko yung molye.
Ah, natanggal na.
Hanggang kumalas yung jack. Pumuslit yung langis. Bumagsak sa todo.
Ah, pumuslik yung langis. Ba't ilang, pang ilang tons ba yung jack na ginamit mo?
Malit lang eh.
Ah, pupuslit talaga yun.
Malit. Pangkot, pangkotse lang eh.
Ah, wala yun. Magkano talaga yun kasi.
Yung panghuli, sixty, yung lagay ko pang pagtukod sa pitan.
Oh.
sixty tons. Yung sa akin maliit. Maliit yung tinukod sa mon sa throttle bolt.
Mm, ay, hindi mo naiisip na hindi pwedeng yung jack ng pangkotse, hindi pwede pang ano.
Di, yung pala, di, di kaya. Pumuslit yung langis pag puslit. Dos lalim ng truck. Di bumagsak ngayon. <laughs> Di sa likod bumagsak.
Ah, bumagsak sa likod mo.
Hmm.
Ano yun, uh, driver ka?
Hindi. Pan lang.
Pa
Sinama ko ng pinsan ko.
ah, sinama ka lang. Parang pahinante.
Ah, sinama akong bumaba ng truck.
Ah. Tapos, ah, nung bumagsak, ano yun, binayaran ka ba o yung may-ari ng truck, hindi?
Ala.
Ay,
Buwan-buwan naman, nagbibigay limandaan. <laughs>
ah, buwan-buwan nagbibigay ng limandaan.
Hmm.
Dati nagbigay ng tatlong libo sa buwan, ngayon eh mataas raw.
No.
Di limandaan na lang yung bigay.
Wala talaga, no? Kaya kailangan mo rin tanggapin yun, no?
Oo.
Kailangan mo rin i-grab yung five hundred at aman.
Oo. Ay, pangbilang diaper, sayang yun.
Uh,
Pwede na.
Pangbilang diaper.
mahirap pag hindi nakakalakad talaga, no?
Ay, hirap talaga eh. Dito lang, naka-wheelchair. Ayan, wheelchair oh.
Ah, pag gusto mong lumaba, ah, yung wheelchair na yon.
Sira na nga eh. <laughs> Kailangan makabili ulit ng bago eh.
Ah, sira na rin.
<laughs> O pera pa eh.
Ay, eh, saan saan ka nakakarating pagka naka-wheelchair ka?
Dito lang, dyan. Tapos dito sa taas.
Ah, dito lang.
Dito sa taas na yan.
Pantanggal inip.
Dyan lang.
Ah, pag umiinit ka lang.
Pantanggal inip. Pantanggal inip lang.
Hmm, tapos dito.
O, yung sounds, okay lang ba yun?
Okay lang yan. Ayan. Ah, hindi makagalaw. Ano yun na patingin? Ito, ito.
Paa. Payat yan.
Ah, payat na. Patay na si patay na talaga yung ano, no.
Hmm, gumagalaw naman ako. <laughs>
Ay, ito, gumagalaw to.
Yung isa, yung isa.
Pero yung isa wala.
Ganun din. May pumina.
Ito wala talaga.
Ala.
Walang walang pakiramdam yan, kuya.
Ala. Wala yung ramdam.
Ah.
Patay na po niyan. Hanggang dito. Pero may ano, mina. May ramdam mina lang.
Ito may pakiramdam ta to. Itong isa.
Wala. Ganun din. Wala rin.
Ah, wala nang pakiramdam. Ano bang nadali sa'yo? Yung likod?
Spine eh, ano.
Ay, fine.
Yung spinal.
May bukol pa po yan sa likod.
Ah, sa spinal.
Hmm.
Ano yun, napa-check up mo na ba yan? Hindi pa.
Dati, sugat, bidsor.
Mm.
Nasugat ako ng nakasang taon kalate ako sa ospital. Sa orto.
A- ano sabi sa'yo ng doktor dyan?
Ngayon, dapat eh, nupirahan sugat ko.
Mm.
Sugat lang nupirahan. Pero yung, ano, malaki yung babayaran.
Ano yun, nabali ba talaga yung sabi? Nabali talaga yung spinal cord mo?
Balik, gumanon yung, yung, ano eh, yung sila ko dito.
Oo.
Yung buto na gumanon, tumukod sa isang buto.
Tumukod.
Ano dito?
Balik.
Pero wala na daw pag-asa yun na maibalik.
Wala na. Wala na pag-asa na yan. Ganito, ganito na lang.
Ganyan.
Tanggap na yan.
Tanggap mo naman yung nangyari sa'yo.
Hmm.
Opo. Kasama
Wala, eh ano talaga yan? Yung kumbaga uh, aksidente na hindi mo kagustuhan.
Kabila. Kasi,
Oo nga eh.
Ito yung asawa niya mga kabukbok ko. Si, ano pa pangalan po niyo, te?
Si Wilma po.
Wilma.
Opo.
Ayan si Ate Wilma. Ilang taon na po kayo?
twenty-two po.
Ah, kabata pa. Eh, ilang taon na si Kuya Jubin?
thirty-three na po yan. Ngayong December three po.
thirty-three. Naku, mas matanda pa pala ako dito.
ay, magbe-birthday!
<laughs> Opo, magbe-birthday po siya ngayong December three.
Wow! Advance, advance happy birthday.
Ah, December three.
Opo.
Bukas. December two, bukas.
Hindi, bukas, December two.
Oo.
Sa isang araw.
December. Opo.
Pero paano mo po siya nabubuhay?
Hindi,
Binubuhay mo ng ito, anak mo to. Ilan yung anak mo?
yung mga ano, yan lang po, isa lang.
Ah, isa lang. Buti isa lang, no?
Hindi na makakadagdag si Kuya.
Yung ano po, yung yung pang araw-araw po namin, pag minsan po, tinutulungan po kami ng mga kapatid niya.
Misos.
Pang araw-araw nyo.
Opo. Pang araw-araw na gastusin, yung bilihin.
Mm.
Kasi pag ano po, may trabaho naman ako dyan, extra-extra.
Oo, nakamagkano ka naman sa loob ng isang araw?
Kumikita naman ng kahit limandaan isang linggo.
Ay, isang linggo, five hundred.
two fifty po kasi isang araw, eh, pag minsan nakakadalawang pasok lang po kami eh.
Mm.
Ay pag minsan tumutulong naman po yung mga kapatid niya eh. Pang, pambili ng bigas.
Tumutulong naman. Ah, to katulad ng pambili ng bigas.
Pambili ng bigas, diaper niya, yung gamot niya.
Ah, diaper niya. So, ang kailangan talaga yung diaper niya.
Opo.
Yeah, araw-araw diyan.
Araw-araw po yan naka-diaper eh.
Ano yun, may yung pakiramdam niya, ano ba yung pagka naudo siya, may pakiramdam.
Wala po talaga. Wala. Kahit yung pag-ihi niya.
Ah, wala. Wala talaga.
Kahit nga po yung paa niya, wala din po eh. Hanggang dito po kasi, pababa, wala.
Mm. Pababa.
Hanggang sa pagdumi niya, walang pakiramdam. Nalalaman na lang niya pag may pupo na siya sa diaper niya.
Uma umaamoy, umaamoy na, no?
Opo.
Ilang ilang taon na siyang ganyan?
Ano na po yan? Apat na taon na po siya.
Palima ngayon dyan.
Palima na po ngayong June.
Ah, panglima na itong June.
Hirap din ng kalagayan.
Buntis pa lang po ako dito. Yung na-aksidente siya eh.
Ah, buntis ka pa lang noon nung naaksidente yan.
Oo. Pitong buwan akong buntis.
Ay, naaksidente si, Kuya, si Kuya Jubin.
Mm-mm. Pitong, bun pitong buwan akong buntis dito. Eh ngayon, apat na to eh, maglilima.
Ah.
Kaya mahaba-haba na rin.
So, ikaw, tanggap mo naman.
Opo.
Ha?
Eh, nandyan na po yan eh. Wala man tayong magagawa eh.
Eh, eh paano yan? Paano yan? Hindi makaka...
Ay.
<laughs>
<laughs>
Hindi naman na kailangan yun. Basta, basta mahalaga magmahalan.
Ayun. Yan ang the best.
Saka diskarte na ni Kuya yon.
Uh,
<laughs>
<laughs>
Hindi naman mawawala yung mga diskarteng ganun, ano Kuya?
Oo, madiskarte tayo mga Pinoy. <laughs> Pero ano, anong pangalan nitong anak mo?
Si Jubilin po.
Jubilin. Ay, anong pangalan mo ulit?
Si Wilma.
Wen, Wilma. Ayan. Ah, narating po kayo. Naglalaba kayo. Tinutu- tinutulungan ka ni Kuya.
Opo.
Mabait naman si Kuya.
Ay, ang sipag, no.
Habang hindi pa po kami babakunahan. Kasi baka po bukas bakunahan po kami eh. Tas, hindi po siya, ano po kasi siya P W D.
Siya, pati siya.
Mahirapan po siyang mag ano eh.
Oo.
Labas eh.
Mm.
Lalo na po dun sa daanan, mabato. Hindi po makakaahon yung wheelchair niya.
Talagang, ano, no, uh, tiyaga lang talaga sa buhay, no.
Opo.
Masipag naman po siya, eh, tigaluto.
Mm.
Ah, nag nagluluto din. Ah, saan ba yung kusina nyo?
Yun lang po, yung, <laughs> yung maliit lang po na yun.
Ah, dito. Ah, wag na. Ah, may, may kalan naman.
Ito.
Sa kapatid po niya.
Mm. Ah, sa kapatid niya. Ah.
Lahat po ng gamit doon sa kapatid niya.
Mm, di ba mga yan lang, ah, yan lang yung bahay nila mga kabukbok, no.
Yun lang.
Parang ah, ano lang, ah, ilang three square meter lang siguro to o four square meter. Ayan, parang kwarto lang na maliit. Pero wag ka mga kabukbok, si Kuya Juben, ah, ano yan. Kahit paralisado yung kalahating katawan niya sa paa niya, naglalaba, tinutulungan niya pa rin si misis niya maglaba. Di ba? Ano pang kaya mong gawin, kuya? Bukod dyan.
Luto lang sa kalaba.
Mag-urong.
Urong.
Luto, luto laba lang talaga.
Urong ako dyan.
Ah.
Dyan, urong ako dyan.
Ah, uurong ka dito. Nakakatayo ka pa?
Hindi, wheelchair.
Ah, sa wheelchair.
Tututok ko yung wheelchair dyan, tapos urong ako dyan.
Ah.
Ito naman po kasi yung tubig sa drum. Abot naman po niya.
Saan po kayo kumuha ng tubig?
Abot naman niya.
Doon sa poso. Iniigiban po namin.
Ah, igib.
Bago po ako umalis sa umaga, iniigiban ko na po yung drum. Para kung gusto niyang maligo, pupunta lang po siya dun sa drum.
Pinupuno mo na. Ligo na siya.
Oh.
Tsaka ito.
Ayan, baka nakaka-istorbo kami mag, mag ano na lang, tuloy na lang yung laba. <laughs> Para makatapos kayo.
So,
Oo. Ayan, no. Ah, mga kabukbok, no. Ah, kung sino man ang ah, gustong tumulong dito kay kay Joven at kay Wilma, ah, na- narito po ang ating contact sa zero nine one zero, four seven eight four four zero nine. Ayan, ayun po yung ah, cellphone number po natin mga kabukbok, no. Ah, kung sino man may magandang loob dyan na handang magtumulong dito sa mag-asawang ito, no. Ah, wala ring ano talaga mga kabukbok. Ah, wala ring ah, pinagkukunan ng hanap buhay. Ito si Wilma, ah, nag-aano lang, ah, sideline sideline lang sa sa kantunan, no.
apo.
Mm. Pero hindi yun stable na ano talaga mga kabukbok, ha, hindi yun regular na trabaho. Tinatawag lang pagka mayroong ah, gagawin. Kaya mga kabukbok, ah, kung sino man ang gustong tumulong, ah, maaari po kayo makipag-ugnayan kay kay Kabukbok. <laughs> Sa akin mga kabukbok, no, sa zero nine one zero, four seven eight four four zero nine at sa messenger ko, Ernest Makalulot. Ayan po yung ating ah, contact number. Ah, kahit pagkain lang po siguro, yung diaper lang ni ni Jobin. Mm. Ayan, mga, mga kabukbok, ikaw be, may hiling ka be? Ha?
Ano gusto mo?
Anong gusto mo?
Dahil?
Ha?
Sabi mo, pamasko na lang kamo, Juby.
Ay,
<laughs>
Ano, pamasko na lang.
pamasko na lang daw.
Anong gusto mo pamasko? Na?
Pamasko na lang kamo, Juby.
<laughs> Si Jubilin mga kabukbok, no? Ayan, Wilma. Ah, kung sakaling may tumulong sa'yo, halimbawa lang na ano bang gusto mong ah, hanap buhay para maka, maka-survive ka sa ganitong sitwasyon? 'Di ba wala kang hanap buhay, ah, nagsa-sideline ka lang.
Anong gusto mong negosyo kung ma kung sakali?
No. Bisbolan.
Magpipis, marunong ka ba magfishball?
Siya po.
Ah, siya. Pero hindi na siya makagalaw eh.
Dati,
Hindi, pwede siya tagaluto.
tagaluto. Dati tinda kami.
Kasi yung halimbawa, sauce lang naman lulutuin mo, di ba?
Nagtinda kami rito. Dati.
Pero okay naman, mabenta naman.
Maganda naman.
Okay naman. Kaya inaubos ang punan. Pandemic. <laughs> Ayun na, wala na.
Oo nga.
Ah, may bumibili naman dito.
Marami. Marami.
Hindi, parang ano, sari-sari store na kanin.
Mm. Eh, ano ngang magandang ano, ah, Wilma? Ha?
Ano, wala ako man.
Hindi, kung sakaling may tumulong lang sa inyo, malay nyo, bibigyan kayo ng, di ba, puhunan.
Gusto mo ba mag-fishbulan? Ulit?
Fishball, saka konting sari-sari store.
Ikaw.
Ano bang gusto mong na kung sakaling negosyo para makatulong?
Gusto ko sana magtayo ng konting groceryhan, tsaka yung fishbulan.
Naalala ko lang dito kasi magpapakita ka
Kunting grocery?
Apo.
Ay, um, parang tindahan.
Apo.
Hmm.
Partida.
Para pagtulungan naming dalawa yung negosyo.
Para, mm.
Ay, ba't di kayo pumunta?
Kahit dito lang kami sa bahay.
At dito lang sa bahay, magtindahan.
Marsha. Apo. Apo.
Tapos siguro fishball, ganun.
Apo.
Mm. Mm. Oh, ayan. Uh, mga kabukbok.
Ayun.
Sana may makapagbigay sa kanila. Kasi yung sitwasyon talaga ni Jubin, talaga walang ano yan. Hindi na makakatayo. Subukan mo raw tumayo kaya.
Ala.
Wala talaga.
Wala talaga.
Ganun lang.
Hmm.
<laughs> Sa braso na lang.
Ah, yung ah, sa, sa kamay lang.
Hmm, braso.
Hmm.
Panghubo lang sa wheelchair ang natira.
Oo.
Ang braso na lang. <laughs>
Dapat dito man lang banda no, para makakaano din yun, no?
Oo nga eh.
<laughs>
Makeup.
Di bali, bali, balian na sa mga paa lang, wala sa spine eh.
Oo.
Pero malakas ba si Kuya, Kuya? Masipag naman maghanap buhay.
Ah, wala po kaming problema.
Oo, oh, ganda sa...
Ayan ang mga kabukbok, no. Uh, hanggang dito na lang mga kabukbok yung ating video. Uh, shoutout kay Ma'am Maria Ligaspi, Ma'am Ayuma Akira, Ate B, Ate Isabel, Ate Cindy, at kay Ate Sita, at kay Ma'am uh, sino ba?
Isa, tumigil.
Uh, nalimutan ko na. Kay Ma'am Ili Cruz. Ayan. Kay sino, basta mga kabukbok, isusulat ko na lang talaga susunod.
Para wala akong makalimutan.
<laughs> Para wala akong makakalimutan. Ate M M, maraming maraming salamat po. Ayun, uh, si Ate M M mga kabukbok nagbigay ng um, pangkahabuhayan, no? Uh, abangan nyo na lang po yung ating uh, vlog. Alright, uh, mga kabukbok, hanggang dito na lang. Bye-bye po. Bye-bye. <laughs> Sabi ko bye-bye eh. <laughs>
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye na.
Oh, bye-bye kayo, bye-bye.
Sabi mo bye-bye.
Bye-bye. Kaway-kaway kita po. Mahiyain pa rin.
Bye-bye.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.